Papunta kina Eric. Yung may-ari ng pupwesto namin, kaanak ni Kaneneng. Ito. Nakita mo? O, di ba? Ang ganda.
Ingat lang, ingat lang dito, bang.
Nag-aaway na yung magnanay. Paano maglalakad? Kung pa-sexy ba ang lakad o hindi.
Ano, tinignan, mainit na ulo mo.
<laughs> Ayun.
Ayan lang, oh. Isang pa dyan, bahay na.
Ayan na, ayan na. Akyat na.
Hindi pa yan.
Kasi, <laughs> grabe to si Eric eh.
Hindi pa nga yan.
Suspense eh.
Ay, ito ay ano, isang klase ng halaman, oh.
Yan ay yung ano. Yan ay unfinished, unfinished project.
Ito ay isang klase ng halaman. Ito ang tagbak.
Paano kasi nauuna nauhuli yung
Uy, ang tawag dito, tagbak.
Oh, tag, ano?
Tagbak.
Tag, ano, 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 tigib.
Tagbak, ito, ito, ito. Ito. Gamot ito.
Sa amin, dito, tigib.
E, ito, ito, ito. Ito.
Tigib.
Tigib sa inyo.
Ang tawag nila.
Ito, dito ay, ano, sa amin yan, sa Marinduque, tagbak.
Matibay din yan.
Oo.
Matibay din. Pag meron pang code.
Matibay yan. Yan eh. Oo.
Dito.
Tapos yan ay nagbubunga. Kinakain namin yung bunga.
Ipitin niyo yung, ito, ganyan apak ko, patagilid.
Ayan. Diba? Yan ang lugar. Ayan na yung dalawa. Lakad na sila.
Tayo dito.
Si nanay, yun oh.
Binablog pa yung, binablog pala yung paghihirap natin.
Kabataan ko tayo kaya akyatin.